Good morning mga boss farming. So update lang. Ah, pupunta tayo sa ating kubo. Ah, kain natin yung aso at saka tingnan natin yung manok.
So nice.
Kasama ko pala si Bulilit ngayon, si Nonoy. Yun, una-una na talaga. Papunta po kami sa kubo mga boss farming. Yan, yung daan po papunta sa aming kubo. May ano kami dun, may aso kami na iwan dun, oh. Sa kubo namin, may aso kami inaalagaan dyan. Mga boss farming. Yan po ang kubo namin, no. Yan.
So nice.
May laman na po yung chicken, yung isang kubo dyan. Chicken chick. Ha. Oh, ha. Yung guard namin dito. Mga kabos farming. So update lang mga boss. Dala tayo ng pagkain sa aso. Yan.
Hmm?
Ha? Mabri na. So ito po yung chicken natin, yung chick. Oh. Diba? Ito yung chicken natin mga boss farming. So pangatlong araw ng chicken dito. Pangatlong araw. Yan. thirty heads yan, thirty heads.
Wow.
So medyo maliliit pa.
Uy, yung may-ari, boss.
Boss, ayaw pumasok.
Yan ang may-ari, boss. Boss.
Hmm? Wala na, wala na.
Grabe ka, boss, ah. Hindi man yan sa'yo, boss.
Yung mga namin.
Hmm.
Wala yung may-ari dito.
Boss. Boss. <laughs> Ano, boss? Nako ko lang sako, boss, ah.
Higap ko, boss.
Ano gawin mo dyan, boss?
Kuha tayo balas.